Good morning, good afternoon, good evening, ano, kung saang panig man ng mundo aabot itong aking vlog, guys, ano. So ang nakikita nyo ay sa isang lugar, ano, sa Barangay Matictic, Norzagaray, Bulacan, guys, ano, na kung saan ay perwisyo, no, ang baha, no, sa kanilang lugar na dulot ng pagpakawala ng isang dam, ano, malapit sa kanilang lugar. Nagpakawala ng tubig, ano, bungad ng walang tigil, no, na pagbuhos ng ulan. Kaya nagpakawala ng tubig ang itong naturang dam. Ngayon ang epekto naman ay sa mga tao, ano, dahil nga sa sobrang dami ng tubig na pinakawalan, ang epekto naman ay sa kanilang bahay, no, pumasok ang tubig dahil nga sa mga mababang lugar, ano, pumunta ang mga tubig, ano. Ayun, ano, ito ngayon ang problema, no, sakit sa ulo, no, ng mga residente ng naturang lugar kung paano nila matanggal itong tubig, ano, na siyang pahirap, lalong-lalo na sa mga may mga pasok pa, may mga trabaho. At delikado din, alam naman natin, guys, ano, na ang tubig, baha, no, talagang napakarumi dahil nga lahat ng mga imbornal, lahat ng mga puso negro, no, talagang aapaw pag ang lugar nyo ay bahain. So ang delikado dyan ay yung bakterya, no, napapasok sa ating katawan. So mag-ingat-ingat po guys, ano, sa mga may tulad nitong pangyayari, no. Mag-ingat-ingat po tayo, no, sa tubig baha, no, na sadyang napakadelikado, lalong-lalo na pag ikaw ay may sugat, no, sa iyong paa, kamay. Yan ang magiging entry point ng mga mikrobyo, no, sa iyong katawan.
Mga basura yung pag
So ang pakawala ng tubig, guys, ano, ayun nga, no,
Yung dumi talaga papunta sa mababaw, di ba?
hindi naman sana ganito kalala, no, ang kanilang sapitin kung natapos lang yung isang bahagi ng dike, ano, na siya nga doon na dumaan ang tubig baha at nagperwisyo nga, ano, dito sa ating mga kapatid sa Bulacan.
So sana no guys ano sa ating pamunuan matulungan din natin ang ating mga kapatid diyan ano dahil nga perwisyo na nga noon ang itong baha no. Sana makahanap tayo ng paraan na para ito ay mabawasan ano kasi napakahirap talaga ang sitwasyon pag yung lugar mo ay lublob sa tubig tulad nito, no, napakahirap. So imaginein mo lang guys ano. Walang pinipili no, bata, matanda no, hayop no, lahat, pati mga gamit no sa bahay pwede nga maapektuhan dahil nga pag nabasa yan guys, siyempre no, masisira. So sana guys ano sa ating pamunuan, local government natin diyan ano sa Bulacan, sana matulungan natin ang ating mga kapatid na maibsan ang problema sa baha. Salamat, salamat po guys at mabuhay po tayong lahat. Please sa hindi pa po nakasubscribe ano guys, please click like and subscribe ano sa aking channel Black MPH. Salamat, salamat po guys. Mag-ingat po tayo at mabuhay po tayong lahat. Salamat, salamat po guys. So enjoy po no, mahaba-haba pa yung video no. Sana makabigay ito ng leksyon sa atin guys ano para sa susunod na mangyari ito tayo ay ready na, alam na at alam na ang gagawin ano. Lalo lalo na sa ating mga sa ating local government ano. Sana na may nakahanda ng tulong no para sa kanila or may paraan na no, tulad ng mga daanan ano, mga drainage yan dapat naka-ready na at para pag sakaling umapaw ulit ay madaling mawala ang tubig ano sa kanilang lugar. Yan. Salamat, salamat po at mabuhay po tayong lahat guys. Salamat po.